Masayang nagtalaga sa iniatang na tungkulin at paglilingkod ang bagong set of officers ng Adventist Ministry in Campus and University Students para sa Southern Luzon State University. Sa suporta ng Youth Ministries Department, kanilang idinaos ang Leadership Turnover Ceremony sa Lucban, Quezon Adventist Church. Si Jiarose Ricalde para sa Balitang May Pag-asa.
Isang makabuluhang turnover and commitment ceremony ang isinagawa ng Southern Luzon State University Adventist Ministry to College and University Students o S L S U AMiCUS sa Seventh-day Adventist Church, Lucban, Quezon. Dito, formal na ihinatid ng mga outgoing officers ang kanilang tungkulin sa bagong hanay ng mga lider para sa taong twenty twenty-five to twenty twenty-six. Sa pangunguna ni Pastor Benhur Angelo Lagrada, binigyang diin sa programa ang tunay na kahulugan ng leadership na nakaangkla sa paglilingkod, panalangin at pagmamahal. Ayon kay Louis Roy Andaza, outgoing AMiCUS President, it is done but never finished. Ipinahayag niya na ang pamumuno ay hindi posisyon, kundi isang tugon sa tawag ng Diyos, na kahit puno ng hamon, ito ay naging daan para maranasan ang biyaya at katapatan ng Panginoon. Lubos ang pasasalamat sa mga dating opisyal na tapat na naglingkod at naglatag na matibay na pundasyon para sa ministeryo. Samantala, ang mga bagong opisyal ay hinamon na maglingkod ng may kababaang loob at buong pananalig habang ipinagpapatuloy ang isang layunin, each one, reach one, lead one, until the whole world knows that Jesus is alive. Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, Jiarose Ricalde, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.